Napakaganda ng araw ngayon para mag-gardening kasi hindi na siya masyadong mainit. Umulan siya kanina pero tumigil na kaya pwede na ulit magtrabaho. At nilagyan namin ng mushroom compost itong aming mga fruit trees. Tapos tinaniman ko ng mga cuttings ng mayana. So in-experiment ko lang ito kung kaya bang mabuhay kasi papalapit na ang winter time. So kung mabuhay ay di maganda, pero kung hindi naman ay okay lang. At dyan sa may tabi ng fence ay nilinisan ko na rin. At binunot ko na yung mga succulent dito sa gilid ng fence kasi medyo nasilungan na dito banda. Hindi na maganda yung kanilang tubo. Kaya pinalitan ko ng mga mayana. At tingnan nyo naman oh, nagba-bounce back na itong Hawaiian guava. Ito yung mga pinutulan ko last time kasi nag-brown yung kanyang mga bunga.
Sa unang tingin ay aakalain mo na nasunog itong mga bayabas dahil nagkulay brown yung kanilang skin. Pero kapag bubuksan mo ito ay green na green pa naman yung kanyang loob. Kaya nag-research ako kung bakit nagba-brown yung mga bunga nitong aking Hawaiian guava. At ang mga posibleng reason daw nito ay antifungal infection, improper watering, pwedeng underwatering or overwatering, pest or insect damage, or not enough airflow. Nagsimula ito sa brown spot hanggang sa makover up niya yung buong skin. Kaya inalis ko na lang lahat yung kanyang mga bunga dahil hindi rin kasi ito lalaki at mahihinog. Sayang, pero makaka-recover din naman ito dahil matibay itong Hawaiian guava na ito.
Ngayon ay nagba-bounce back na siya. Ayan, at may mga lumalabas pa na ano oh, may papalabas na bulaklak. At ito rin yung aming pomelo na may mga maliliit ng bunga. Sana ay mabuo naman tong mga bunga ng aking pomelo. At ito yung mga pinagbubunot ko na succulent. Tatanggalin ko na sila dito at papalitan ko ng mayana kasi ito ang bagay sa mga partly shady na spot. Ito ay Feijoa or pineapple guava. At saka langka naman yung katabi niya. At meron pa akong lilinisan, hindi pa ako tapos. So makikita nyo nag-overgrow itong mga grasses dito sa gilid. Ayan, so tatanggalin ko yung mga damo. At ito naman ay Grumichama. Meron siyang nabuo na isang bunga. Ito yung kanyang first fruit. At ito naman ay Santa Rosa plum.
Kailangan kong i-prune kasi masyado nang mataas. At hanggang dito yung aking lilinisan. So itong ano, white ghost na ito, ang balak ko, ilalagay ko na lang ito sa pot. At meron din ako ditong Rollinia. Ito ay kapatid ng atis or custard apple. May mga bulaklak siya pero hindi nabubuo yung bunga. Nabasa ko kasi kailangan i-manual pollinate mo. Kasi yung kanyang bulaklak, iisa lang yung male at saka female. So meron siyang different stages. Hindi pa siya nag-o-open up. So may time na mag-o-open up ng maliit, yun daw yung female. Tapos pagkatapos ng female stage, ay magbubuka pa siya ng mas malaki, yun naman yung male stage. At doon niya nilalabas yung pollen. So medyo tricky pala itong pag-pollinate nitong Rollinia. At ito ang aking libas, hog plum or manguelas. Ang ginagawa ko dito pagkatapos kong mag-harvest ay pinuprune ko siya at meron kaagad siyang tutubong bagong usbong at bagong bunga. So hindi na kailangan nito na malaking puno para mamunga. Kaya minamaintain ko lang siya na maliit na puno. Ito naman yung mga nauna kong tinanim. Meron tayo ditong cassava cutting. At ito ay chico. Grafted na chico. At tinaniman ko ito ng mga mayana cuttings. Ito yung aming compost area. Dito namin tinatapon lahat ng mga green waste para mag-decompose. At dito ko nilipat yung mga iba kong gabi dahil maraming babies yung aking mga taro or gabi plant doon sa kabilang garden bed. So nilipat ko sila dito para mapadami ko sila. Pati rin doon. Tinaniman ko ng gabi yung gilid, yung kahilera ng saba banana. Ang tagal pang mamunga nitong aking saba. At ayan, hanggang dito na lang muna. Marami pa akong tatrabahuin dito sa garden. At babalikan ko ulit kayo para sa update dito sa aking garden.